Sa Quezon City, tulong-tulong din ang mga magulang, guro, estudyante at iba pang grupo sa pag-aayos at paglilinis sa mga silid-aralan sa ilalim ng Brigada Eskwela. Kaugnay niya, nagbabala naman ang isang organisasyon laban sa paggamit ng mga toxic material na posible makaapekto sa kalusugan ng mga bata. Ang sentro ng balita mula kay Joshua Garcia.
Daan-daang individual ang nakiisa sa annual cleanup drive na isinagawa ngayong araw sa Toro Hills Elementary School sa Project 8, Quezon City. Para kay Jocelyn at Manilyn, kapwa may mga anak na nag-aaral sa nasabing eskwelahan, mahalagaan nila na masigurado malinis, ligtas at maayos ang mga classroom ng mga estudyante dahil ito ang itinuturing na ikalawang tahanan ng mga bata.
Sobrang mahalaga po kasi para po sa mga bata, pag pumasok po sila, maganda yung classroom nila.
Para po maayos yung kapaligiran. Para po sa anak ko.
Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng Brigada Eskwela 2023 ng Department of Education na may layong ihanda ang mga silid-aralan sa nalalapit na pagbubukas ng klase. Isa sa mga nanguna ay ang Ban Toxics, isang non-government environmental organization na kinakampanya ang toxic at waste-free sa mga paaralan. Ayon kay Tony Dizon, campaigner ng Ban Toxics, isa rin sa kanilang isinusulong ay ang kanilang tinatawag na green procurement policy na magsisilbing gabay hindi lamang sa mga paaralan, kundi maging sa mga magulang sa pagpili ng mga gagamitin sa araw-araw pagdating ng pasukan, tulad ng pintura na ginagamit sa mga classroom, ilaw, at lalong-lalo na sa mga school supplies.
Kamakailan naglabas tayo ng babala sa publiko patungkol dun sa mga klase ng school supplies na nagtataglay ng mga nakalalasong kemikal. Kung may mga ganitong programa, polisiya sa loob ng paaralan, mas makakaiwas, makakasiguro tayo na ligtas, lalong-lalo na yung mga kagamitan ng mga bata na gagamitin nila araw-araw.
Giit ni Dizon, hindi ito dapat isinasagawa ng isang beses lamang sa isang taon. Ano pat mas bigyan pa niya ito ng kagawaran ng edukasyon ng nararapat na pansin upang mas maprotektahan ng mga mag-aaral at mga guro mula sa toxic and waste materials. Samantala, kinilala naman ni Antonio Miranda, punong guro na nasabing paaralan, ang mahigit 500 individual na kinabibilangan ng mga guro, mag-aaral, magulang, lokal na pamahalaan ng lungsod, ilan mula sa pribadong sektor, Philippine Army at mga miyembro ng NGO na nakiisa sa isinagawang cleanup drive. Ano pat hinihikayat niya ang lahat na makiisa sa taunang bayanihan para din sa kapakinabangan ng bawat mag-aaral at guro sa bansa.
Ay, napaka-overwhelming yung support nila dito sa Toro Hills. First time ko na ganito kadami yung volunteers and NGOs na pumasok sa dito, pati mga private school pumunta rito para tumulong sa atin. Lalong-lalo na yung community, lalong-lalo na yung mga parents natin na ako'y nagpapasalamat at na nandito sila for one week para maisaayos ang ating paaralan.
Josh Garcia para sa Bayan.